Magandang umaga po mga ka-Roger T V. Mainit po ngayon, kaya kailangan ay isprayhan ko na naman ang aking tanim nasa pang-insekto at saka pampabulaklak. Ito po ang aking pang-spray. Sige po, samahan niyo po ako at ako'y mag-i-spray. Balikan ko po kayo. Ito po, pampabulaklak. Kaya lang talagang pangit ang kamatis. Naninigas ang katawan. Ano kaya ang nangyari? Pampabulaklak. Hindi na, hindi yata maganda ang aking kamatis ngayon ah. Okay lang po yan kung anong kanyang abutin. Pati po sitaw ko, oh. Ang dami ng bunga. Yan po, oh. Meron ang hahaba, oh. Mahaba na, oh. May bunga na. Ibang kamatis ko. Suot po tayo, suot.
Ayan po, oh. I-sprayhan ko rin po yan ngayon ng pampa ano dito sa insekto. Oh, ang daming mga ano ng langgam na maliliit sa bunga. Kaya kailangan yan ay spray din. Spray ng pampatay ng insekto. Nakakatuwa po. Oh, ang dami ng bunga ng aking sitaw. Dami talagang langgam, oh. Sinisira nila ang aking sitaw, ah. Sige po mga ka-Roger T V. Ako po ay mabalikan ko. Eh, okay na po yung pagpapasilip. Pero mag-i-spray po ako ng pang-insekto tulad nung nakita, pinakita ko. Dami langgam na maliliit. Sige po. Mag-spray po ako ng panglanggam naman. Okay na po yung pagpapasilip ko. Bye-bye po.